Father Gregory, uh, kumusta po ang balita kay Pope Francis diyan po sa Vatikano? Uh, ano po ang mga pinag-uusapan po ninyo ngayon ng sitwasyon po ni Pope Francis?
Ayan po, kasi ngayon nga, ah, sabi mo nga, <laughs> no, two thirty-nine ng madaling araw ngayon, ang ating last na balita ay mga seven thirty yata ng gabi. So habang medyo kumakain kami, chinek ko ng konti, no, yung mga balita. At yan ang sabi ng, sabi ng latest ng Vatican ay may konting nagsisimula, konting slight renal na konting problema. Although at least ang sa lungs niya, medyo stable. Walang bagong, bagong ano, crisis kumbaga, no? And then nagkaroon din siya ng transfusion, tuloy yung oxygen, tuloy yung pag-alaga sa kanya.
Opo, opo. And we continue praying nga po, no, para po sa kagalingan po ng Santo Papa. Bagamat alam po naman natin dito po sa mga bulletin po ng kanyang kalusugan na ating pong binabasa, no, uh, meron na po mga nagsasabi ho talaga na ito pong ganitong sitwasyon ay napakaselan sa kanya pong edad. Sa panahon pong ito, diyan po, ano po ang ano ang ang atmosphere po mismo sa Vatican ngayon? Meron ho bang nang, nag, nag, nagaganap na vigil prayer na po as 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 we speak?
Ay, hindi naman po. Kasi Sunday nga ngayon, so maraming mga masses. Although sa bawat misa ay nagkakaroon ng mga prayers dito mismo sa Colegio Filipino, no? Kasama natin yung ating mga kaparian dito na pinadala ng mga obispo for further training, ongoing formation, for further studies na rin. At kanina nagmisa sa amin dito ay si Cardinal Tagle ng alas otso ng umaga. Pinagdasal din namin. Nung hapon naman nakapunta ako sa isang community ng mga taga Samar Leyte at doon pinagdasal din ang ating Santo Papa. So kumbaga sa kanya-kanya mga parokya, tuloy-tuloy ang ating pagdarasal.
Opo, opo. Ano ho bang oras ang unang misa ngayong Sunday diyan sa Roma sa Saint Peter's Basilica, Father?
Ah, usually may mga seven fifteen na mga masses kasi marami din mga chapel, so kanya-kanyang mga little masses. Ngayon yung sa mismong basilica, nagmamas mga eight thirty and then every, uh, every half uh, hour and a half or every hour, meron din sa umaga.
Mm. <clears throat> Mm.